So, ikukwento ko ngayong episode na to kung ano yung pinakatama na ginawa ko sa gym business. Maganda yung kwento ni Sir Rafael Estuye. Base doon sa conversation namin, yun na nga nasabi ko, perfect yung lugar na yon. Yung space, how much yung upa, yung equipment, yun yung magandang ginawa ni Sir Rafael. Nag-start siya kahit maliit. Mas matagal siya sa ibang bansa kaysa sa Pilipinas, pero imagine, mag-e-expand na siya ngayon. Hindi nyo kailangan umabot kagaya ko ng 16 years sa pagpapatakbo ng gym business ko bago ko mapaunlad. Magandang araw po, ako po si CRP ng Gym Depot. So, may another proof of completion naman po tayo. So, ito, medyo magandang story na naman tayo meron ngayon. So, sa Gym Depot po kasi, 16 years na kami na naggagawa ng gym equipment at 16 years na rin kami na nagpapatakbo ng sarili namin gym business. So, ikukwento ko ngayong episode na to kung ano yung pinakatama na ginawa ko sa gym business, sa Gym Republic. Kasi gusto ko i-share sa inyo kung ano yung pinakatama na ginawa ko dito sa gym business na to. Kasi gantong-ganto yung istorya ng proof of completion natin. By the way, ang proof of completion pala natin ay para kay Sir Rafael Estuye ng Rev Fitness Gym, located at second floor, Prieto Diaz Public Market sa Sorsogon to. So ang pinakatama na ginawa ko talaga sa gym business is mag-start ng gym business. Nag-start ako ng maliit. Yun yung pinakatama. Nung wala pa akong capacity na magpatayo ng malaking gym, ng yung gusto ko na setup ng gym, hindi ko kaya yon. Pero hindi ako nagkamali na nag-start ako kahit maliit ako. Yung kauna-unahang Gym Republic ay sa garahe lang po namin inilagay, sa garahe namin na ang laki is 30 square meters. Tapos, kasya lang nun mga 10 tao. Basic na basic. At yung itsura nga ng mga equipment ko way back 2008, talagang ako na mismo magsasabi, hindi kagandahan talaga. Yung ibang gamit kasi dun sa gym ko na yon is kami yung gumawa kasi nga naloko ako eh nung unang fabricator namin. So ibang storya yon, kung gusto nyo mapanood, at check nyo yung ibang mga videos ko. So yun yung maganda, yun yung tama na hindi ako nahiya na mag-start ako ng maliit kasi ang totoo, yun lang yung budget ko. Tapos sabi ko sa sarili ko, yung unang gym business ko kasi, hindi ko inisip na yun yung magpapayaman sa akin o yun yung magiging retirement vehicle ko.
So yun, pandagdag lang ng income yun. So sabi ko nga, at least makabuhat, makapag-gym ako, nang hindi na ako magbabayad sa ibang lugar, okay na sa akin yon. Pero hindi ko na-realize na yun pala yung pinakatama. Kasi ang daming reason eh. Ang daming reason para wag mag-start. Kasi ang liit ng budget ko, magkano lang yung puhunan ko. Yung puhunan ko, kokonting equipment lang yung mailalagay. Sabi ko, bahala na. Basta importante, makapagsimula. Kasi lahat yan, mag-uumpisa sa mindset. So, okay. Gusto ko mag-gym. Yun yung unang-una. Pero pagkatapos mo mag-mindset, susunod yan yung pagpaplano mo na. Kailangan planuhin mo ano yung gagawin ko ngayon para ma-achieve yung mindset ko na yon. Paano gagawin? So, planning stage siya. Saan mo ilalagay? Magkano yung budget mo? So, et cetera, et cetera. At yung pangatlo na pinaka-importante is yung actual step. Yung actual na pagbubukas. So, sa akin, ang daming hindrance eh. Nandun na sa mindset. Okay, may mindset na. May plano na. Okay na. Pero, yung actual na pagpapatupad ng mga plano na yon, doon na ako nagka-problema. Una, kulang ang kapital. Pangalawa, maliit na nga yung kapital, naloko pa ako. Pero, after all, nung mga problema at reason para umatras, itinuloy ko. Kahit maliit, kahit simple, tinuloy ko. Yun yung pinaka-importante ginawa ko sa buhay ko pagdating dun sa gym business. Kasi kahit anong ganda ng mindset mo, kahit anong ganda ng plano mo, as long as hindi mo isinasakatuparan yung pagpaplano mo, wala. Mindset lang yun, plano lang yun, hindi magmamaterial. So, nagpapasalamat talaga ako dahil kahit sa dinami-dami talaga ng reason, kung meron kang reason para wag simulan yung gym business mo, sinisigurado ko sa'yo, baka nung panahon na yon mas marami akong rason para hindi ituloy. Pero nagpapasalamat ako, itinuloy ko. So, kagaya nito, maganda yung kwento ni Sir Rafael Estuye ng Prieto Diaz sa Sorsogon. Kasi nakikita ko yung sarili ko sa kanya eh, pero naandun siya sa mas better na sitwasyon kaysa sa akin. Bakit? Kasi una, si Sir Rafael is pangalawang beses na nating naging kliyente. So nakapag-deliver na tayo. So itong mga gamit na to is dinagdag lang niya. Okay. So again, si Sir Rafael is, kung di ako nagkakamali, OFW siya. So isa siya doon sa mga nanonood, mga masugid na nanonood sa mga videos natin na nagtatrabaho sa ibang bansa. So doon ako natutuwa kasi alam mo yon na Yung sa simple na pagbi-video natin, sa simpleng pag-share ko ng mga ideas ko, may mga tao tayong nakakasalamuha at nagiging parte tayo ng buhay nila. So kung di ako nagkakamali, last year, si Sir Rafael nagsimula. So, sa mga conversation namin, actually, nung unang order niya, nasa Pilipinas siya noon nung dineliver to. Pero nung mag-ooperate na, after a month, wala na siya. Pero yun ang maganda kasi kahit wala na siya sa Pilipinas, may communication pa rin kami. So natutulungan natin siya, na i-guide natin siya papaano magpatakbo ng gym business niya nang hindi lang nasa Pilipinas, kahit nasa ibang bansa pa siya. Si Sir Rafael is kumuha siya nung point of sale na ginagamit natin sa gym or yung POS. So kahit nasa ibang bansa siya, namomonitor niya yung sales nung gym niya. So ngayon, yun yung maganda kasi sabi ko nga, si Sir Rafael is at a better position do sa starting point niya. Bakit? Una, nagtatrabaho siya sa ibang bansa. So kahit pa paano, kaya niya mag-ipon kagad eh, nang maganda na kagad yung gamit niya. Hindi kagaya ko noon talaga, medyo hindi kagandahan yung mga gamit ko. Pangalawa, si Sir Rafael ngayon kasi, na-visualize niya yung gym business as part talaga nung financial planning and goal niya. Kumbaga, okay, nandito ako sa ibang bansa ngayon, malaki yung kinikita ko sa ngayon, pero eventually gusto ko umuwi ng Pilipinas. Pero pag uwi ko ng Pilipinas, posible ba na kitain ko yung magkano yung kinikita ko sa ibang bansa, kikitain ko sa Pilipinas? So, ganun siya. So, ngayon, pangatlo nun, dahil nakikinig siya at nanonood siya ng mga videos natin, mas madali para sa kanya magpatakbo ng gym business. Hindi kagaya ko noon. Noong una, wala namang mga ganito, walang mga YouTube videos na magtuturo sa mga aspiring na mga gusto magnegosyo ng gym business. So ngayon, parang alam mo yun, napakadali, napakagaang na na magtayo ng sariling gym business. Okay, mabalik tayo kay Sir Rafael. So yung kay Sir Rafael, oh, at Sir RP, ito yung budget ko, eh, ganito kalaki yung space ko. So, enough na ba yung space? Enough na ba yung equipment na yon para makapagsimula ng gym business? So, base doon sa conversation namin, yun na nga nasabi ko, perfect yung lugar na yon. Yung space, yung upa, how much yung upa, yung equipment. So, nagawa natin ng planning, tsaka package na perfect para doon sa lugar niya. Yun yung magandang ginawa ni Sir Rafael. Nag-start siya kahit maliit. Kasi, ito ngayon, nagdagdag siya. Yung katabing space ng gym niya na bakante, 22 square meters. So ngayon, ito ngayon yung idadagdag niya. So, Yung original na maliit ng gym, na pagsinop niya, na pagtulungan natin para mapaunlad yung gym business niya. Kahit nasa abroad siya, wala pa siya sa Pilipinas. Si Sir Rafael is, kung di ako nagkakamali, is nasa Bermuda. So nandoon siya. Mas madalas, mas matagal siya sa ibang bansa kaysa sa Pilipinas. Pero imagine, mag-e-expand na siya ngayon, di ba? So, yun, doon ako natutuwa kasi yung mga pinipreach natin, yung mga itinuturo natin na sinusunod ng mga kliyente natin, tapos makikita mo sila ngayon, nag-e-expand pa. Nakakataba talaga ng puso. Nakakataba ng puso kasi yun yung gusto ko eh, na mai-share ko sa inyo kung paano ko napalaki. Yung sinasabi ko sa inyo yung 30 square meters, ngayon yung pinakamalaki kong gym is 1,200 at ang pinakamaliit ko is 800 square meters. So nakaka-proud. Kaya ganun ako ka-motivated, ganun ako ka-eager na i-share sa inyo. Kasi kung sa akin nga, na nagsimula ako ng maliit, ang dami kong pagkakamali, pero napalaki ko ng ganito. What more ngayon na naituturo ko ngayon, kagaya kay Sir Rafael, na naituturo ko umpisa pa lang tama na. Kaya mas mabilis yung progreso nila. Hindi nyo kailangan umabot kagaya ko ng 16 years sa pagpapatakbo ng gym business ko bago ko mapaunlad. Sa inyo, dahil may nagga-guide, mas mabilis kagaya din Sir Rafael. Biro nyo, in 1 year's time, napalaki na kagad niya, nagdagdag na naman siya ng mga gym equipment. So before ko i-continue, i-proof of completion ko muna. Medyo maganda yung mga lineup, yung mga dinagdag ni Sir Rafael. So ito, nakita nyo na sa ibang mga videos ko to. So meron tayo seated dips with hip thrust combo. So dalawang exercise ang magagawa nito. So pwede ka ditong hip thrust, pwede ka seated dip. So yun yung kagandahan sa mga equipment dito sa Gym Depot. Kasi ang mga equipment natin, halos lahat multifunctional. So kahit nakakain siya ng space, at least dalawa yung exercise na magagawa niya. So sulit ka dito. Another multifunctional equipment is yung leg curl, leg extension natin na selectorized. So ang maganda rito kasi, dahil selectorized, di mo na kailangan maglagay na maglagay ng plato tapos tatanggalin mo pagka wala nang gumagamit, kasi ang problema talaga sa plate loading na equipment is marami po tayong mga players pag minsan na tamad magligpit. Dito, pin lang ang lilipat mo, makukuha mo na yung desired weight mo, plus pwede pang magsabay. Kasi kunyari, may nagle-leg curl dito. Nakadapa, leg curl. Pagkatapos niya, may gustong gumamit ng leg extension. Pwede yun, lipat mo lang rito. No hassle. So very, very convenient.
Tapos, kagaya nung last video natin, nakita nyo, ito kasi is may fix tayo rito na loader. Just in case mapuno mo itong 150 pounds na yan, pwede kang magsabit ng plato. So, yun yung kagandahan sa gamit ni Gym Depot. So, again, leg curl, leg extension, combo po ito. So, pwedeng hamstring, pwedeng quads. So, dalawang muscle part na naman. Tapos, again, ito pa isa. Isa sa mga mabenta natin mga gym equipment sa ngayon kasi ito yung sinasabi ko. Itong leg abduction, adduction na equipment, dati kasi wala sa Pilipinas nito eh. Talagang ang hirap gawin nito, pang-imported lang. Pero kita nyo naman, ginawa natin ng paraan, bumili tayo ng imported the gym equipment at ginaya natin. Para lang sa ganoon, hindi na kailangan bumili pa ng mas mahal. Just imagine, 65,000 yung ganito na imported. Samantalang dito sa Gym Depot, 34,000 lang. So kalahating kalahati. Tapos sabi ko nga, pareho-pareho kasi nga, ginaya natin sa ano eh, lahat to ng sukat para wala nang hit and miss. So ito, pwede itong pabuka, selectorize siya. Tapos meron tayong lever dito, pwede rin pasara. So ito mga exercise na to, especially dito sa inner thigh, napakahirap na ano na ito, na i-target. Maski yung mga professional bodybuilders, kailangan lang gumawa talaga ng program para sa inner thigh nila kasi ang hirap talaga i-target to, inner tsaka outer thigh. Pero dito sa leg abduction, adduction na combo natin, so dalawa uli inner thigh, outer thigh yung target nito. Dito, madaling-madali nang gawin. Ito yung mga machine na sinasabi ko na wala akong capability nung nagsimula ako. Ngayon, tingnan mo, parang imported na yung tatlo na dinemo natin na equipment. Parang imported na talaga siya. Samahan pa natin uli na ito. Laktawan natin itong isa. Ito, 4x4. Itong 4x4 na with Smith machine. Ito, sa totoo lang, ano to eh, nag-click tong equipment na to nung panahon ng pandemic, nung panahon na sa bahay lang pwedeng mag-gym. Pero, pinopromote natin to kahit na pang-commercial kasi regardless to, kaya gagamitin mo sa sa bahay or sa commercial gym, ang materyales na ginamit natin ito is pang commercial gym. So, kagaya nito, kung di ako nagkakamali, si Sir Rafael is may super rack with crossover. So, may crossover na siya. Pero ang kagandahan kasi ng 4x4 is, una, ito, adjustable lang ang pulley nito. So, pwede mo itaas, pwede mo ibaba. Yung nakuha kasi ni Sir Rafael, fix yun. Fix sa taas, fix sa baba. Pero ito, adjustable. Tapos again, meron siyang J-hook. So, kunyari, tapos na may mag-crossover, gusto mo naman mag-bench press, mag-squat, pwede kang mag-squat dito, mag-bench press, kasi meron tayong J-hook dito na adjustable. Plus, stainless to, panghabang buhay talaga to. Napakatibay nito, kagaya ng ibang mga pinopromote natin, pwera sa heavy duty, pwera sa matigas na talaga tong 2x3, nasasambot nito, kita nyo tagusan. Yan ang sikreto ni Gym Depot, yung overkill. Itong stainless na shafting na to, hindi po to naka-welding lang dyan. Ito po ay tagusan doon na nakapatong dito. Itong shafting na to nakapatong rito para pag bumaksak yung barbell, gaano man to kabigat, hindi po to masisira. So napaka heavy duty nito. Kaya sabi ko, hindi lang para pang bahay, maski sa commercial gym, pwede to. Tapos ito, pwede mo lagyan ng lat pull down attachment para mag lat pull down, rowing foot peg para makapag-rowing ka. So, may existing na lat pull down tsaka rowing machine si Sir Rafael. Pero ang maganda kasi dito, pag sa commercial gym kasi ginawa, pag sa commercial gym kasi ginamit to, maraming napila kasi. Pumipila yung mga tao para gumamit ng mga lat pull down, ng rowing. Unlike dito sa machine na to. Kasi kung may gumagamit ng lat pull down mo, pwede ka mag lat pull down din dito. So panalong-panalo to. Plus, again, may Smith machine tong equipment na to. So panalo to. Yan yung sinasabi ko na yung mga, so another multifunctional na naman. Pag tinignan mo, lahat pala ng equipment niya is multifunctional. So again, parang ito definitely mapapagkamalang imported kasi gantong-ganto yung mga itsura ng mga imported na gym equipment. So again, ito, another multifunctional na gym equipment is yung assisted squat with standing calf. So, doon pa lang sa pangalan, dalawa na kaagad. Assisted squat ang kayang gawin nito, standing calves. Pero more than that, pwede rin kasi itong pang shoulder.
So, pwede siya pang shoulder at pwede rin pang back rowing. Again, shoulder uli, shrug. So, kita nyo, ito yung ano eh, ito yung wala akong opportunity nung panahon na yon na magkaroon ng mga ganitong multifunctional na gym equipment na hindi kakain ng space, tapos more than one or two yung kayang gawin na equipment. Yun yung maganda kasi honestly, apakaraming ano, mga gym equipment na galing sa China. Actually, may mga fabricator din dito sa Pilipinas, kagaya ni Ensayo, Extreme, na medyo malalaki yung mga ginagawa nilang equipment. Tapos, yung iba sa mga malalaki equipment nila, iisa yung function. So, ano yun eh, makain sa space. At alam nyo naman dito sa Pilipinas, lalo na kung umuupa ka, na habang lumalaki yung lugar, nagmamahal yung upa. So kung maliit lang yung space mo, ito yung mga practical na mga gym equipment para sa iyo, yung hindi kakain ng space. So again, another multifunctional na gym equipment, reverse flies with pec deck. So ito, sa ganitong posisyon, reverse flies, pang rear delts, at sa ganitong posisyon, pec deck, pec flies, so pang chest naman siya pagka ganitong posisyon. Tapos ito, sinasabi ko, yung machine ang nag-a-adjust sa posisyon mo kasi pagka malapad yung kamay mo, bubuka mo, kung maliit, isasara mo. So yun yung kagandahan sa equipment na to. So, na-adjust din yung upuan. Again, another multifunctional is yung adjustable utility bench natin. So, meron na siya nito, pero nagdagdag pa rin siya sa gym niya. Plus, ito, meron siyang fix na easy curl at saka fix na barbell. So, ito yung complete lineup niya. Honestly, dito ako naiinggit sa mga kagaya ni Sir Rafael na, alam mo yon na nakapagsimula ng tama. Alam mo, Sir Rafael, ituloy-tuloy nyo lang yung mga napapag-usapan natin, yung mga plano nyo na ganito. Sabi ko nga, mas maikli na panahon ang kakailanganin nyo para maging successful. Kumbaga, para ma-achieve nyo yung financial goal nyo. Bata pa si Sir Rafael, pero kagaya na sabi ko, yung kabataan at panahon, yun yung kapital ng lahat halos eh. Pero yun yung madaling maubos. Yun yung pagka lumampas na ang kabataan, nawalan ka na ng lakas, napakahirap nang iibalik. So ngayon, pwera sa lakas, pwera sa kabataan, ginagamitan ni Sir Rafael ng utak. Ito yung ano eh, Working hard, working smart. So, ngayon na, I mean, just imagine, hindi ko alam kung magkano kinikita ni Sir Rafael, pero kagaya ng ibang OFW, syempre, medyo mas malaki ang kinikita ng mga OFW kumpara kung dito ka magtatrabaho sa Pilipinas. Pero again, just imagine, kumikita ka na ng maayos sa ibang bansa, tapos meron ka pang mga ganitong mga business, kagaya ng gym business, sigurado ako mas mabilis talaga yung pag-asenso mo. Ngayon, nagsimula ng mas maliit si Sir Rafael. Ngayon, lumaki. Ngayon, ang tanong dito, ano yung pipigil kay Sir Rafael ngayon na patuloy pang mag-expand? Kasi, mo kapatid, sa ibang bansa ka. Although, syempre, hindi talaga lahat ng nasa ibang bansa nakakaluwag. Pero, just imagine ngayon na kumikita ka ngayon nito sa Pilipinas, nakapagtayo ka ng business na ganito. So, ngayon, kung nagpapadala ka man ng ano, dalawa yan eh. It's either nagpapadala ka pa rin ng pera sa pamilya mo, pero itong kinikita ng gym mo is 100% maitatabi mo. Or the other way around, na hindi ka nagpapadala sa Pilipinas, pero hinahayaan mo yung pamilya mo na magpatakbo ng gym business. At doon sa kinikita ng gym business mo, doon na ngayon manggagaling yung mga panggastos nila na dapat na ikaw na nagpapadala. So, nakakatuwa kasi, alam mo yon, sa maikling panahon na nagsimula siya ng maliit, napapalaki niya ng ganito, sobrang excited ako ngayon na ma-imagine at maantay na sa susunod na pagkikita at pag-uusap namin ni Sir Rafael is magtatayo na naman siya ng kanyang panibagong branch. Policy RP ng Gym Depot. Maraming salamat po.